Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ating pag-uusapan ang isang napakahalagang bagay sa ating araw-araw na buhay. Ang kahalagahan ng wika sa ating buhay. Sa bawat araw, ginagamit natin ang wika upang makipag-ugnayan sa iba. Ito ang instrumento na nagbibigay daan sa atin na maipahayag ang ating saloobin, damdamin at kaisipan sa iba. Ngayon ay magbibigay ako ng halimbawa ng mga dula-dulaan na nagpapakita ng kahalagahan sa ating wika. Ang pamagat nito ay Ang Salamin ng Kultura at Kaluluwa. Patungkol ito sa isang matanda na may mayamang karanasan at karunungan at isang bata na naghahanap ng kahulugan sa buhay.
Lola, bakit ba mahalaga ang wika? Parang dami nating ginagamit na salita pero hindi ko pa rin alam kung ano ba talaga ang kahulugan nito.
Ang wika po ay parang salamin ng ating kultura at kaluluwa sa bawat salita. Mayroong kwento, kasaysayan, mayroong damdamin.
Paano po?
Sa pamamagitan ng wika, naipapasa natin ang tradisyon at paniniwala sa sumusunod na henerasyon. Ang mga kwento, awit at tula, lahat ng ito ay naglalarawan ng ating kasaysayan at kultura.
Ah, kaya pala, Lola. Ang mga matatanda ay laging nagkukwento sa amin tungkol sa mga nakaraan para maipasa natin ang ating mga pinagmulan.
Tama ka, Apo. Ang wika ang nagsisilbing tulay sa pagitan ng nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Sa pamamagitan nito, naiugnay natin ang ating sarili, mga ninuno, at sa ating mga sumusunod na henerasyon. Ang wika rin ang nagpapakita sa atin ng pagkakaiba na merong iba't ibang wika sa mundo at bawat isa ay may sariling kagandahan at kahalagahan.
Ah, kaya pala, Lola, may mga taong nagsasalita ng iba't ibang wika.
Tama.
Kaya pala, Lola, may mga taong nagsasalita ng iba't ibang wika. Parang iba't ibang kulay ng isang bahaghari.
Tama ka po. Ang wika ay nagpayaman sa ating mundo sa pamamagitan ng pag-aaral ng iba't ibang wika, nakakilala tayo ng iba't ibang kultura at nakaunawa tayo ng iba't ibang pananaw. Kaya po, mahalaga ang wika. Ito ay ang salamin ng ating kultura at kaluluwa. Ito ay ang tulay sa pagitan ng nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. At ito ang susi sa pagkakaunawaan at pagkakaisa.
Tandaan, ang wika ay hindi lamang isang paraan ng komunikasyon. Ito rin ay nagbibigay tanda sa ating pagkakakilanlan. Sa pamamagitan ng wika, naipapahayag natin ang ating kultura, tradisyon at pagkakakilanlan bilang isang indibidwal at bilang isang bansa. At ito naman ang ating susunod na halimbawa ng dula-dulaan ukol sa pagpapahalaga sa ating wika. Isa sa dahilan ng ating pagpapahalaga at pagkatuto. Ang wika, daan sa karunungan. Sa larangan ng edukasyon, mahalaga ang wika upang maipahayag ng mga mag-aaral ang kanilang mga kaisipan at matuto ng mga bagong kaalaman. Ito rin ang instrumento sa pagtuturo at pagpapalawak ng kaalaman sa iba't ibang larangan. Patungkol ito sa isang guro na nagtataglay ng karunungan at mga bata na masigla at masigasig sa kanilang pag-aaral.
Magandang umaga, mga mahal kong estudyante. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa na nag-uugnay sa ating lahat, ang wika. Ria.
Guro, alam ko po na ang wika ay parang isang susi na nagbubukas ng pinto sa ating kaalaman.
Tama ka, Ria. Ang wika ay nagbibigay daan sa atin na matutunan, umunlad at magbahagi ng mga ideya. Jim?
Pero bakit po mahalaga ang ating sariling wika?
Mahalaga ang ating sariling wika dahil ito ang nagpapakilala sa atin at nagpakilanlan bilang Pilipino. Ito ang nag-uugnay sa atin, sa ating kasaysayang kultura at tradisyon. Michelle?
Guro, paano po natin maitataguyod ang ating sariling wika?
Maraming paraan para maitaguyod natin ang ating wika. Maaari tayong magbasa ng mga aklat sa Pilipino, makipag-usap sa ating mga kapwa Pilipino at sumali sa mga organisasyon na nagtataguyod ng ating wika. Ria.
Guro, nais po namin magpasalamat sa inyo sa pagtuturo sa amin ng kahalagahan ng ating wika.
Jim?
Tutulungan po namin na mapanatili ang kagandahan at kahalagahan ng ating wika.
Michelle?
Sama-sama po tayong magsikap na mapanatili ang ating wika para sa susunod na henerasyon. Tandaan, sa isang lipunan, ang wika ay nagbubuklod sa mga tao at nagbibigay daan sa kanila na magkaintindihan at magkaisa. Ito ang nagiging tulay sa pagtanggap at pag-unawa sa pagkakaiba-iba ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli ay nagpapaalala sa inyo ng kahalagahan ng wika sa ating buhay. Hanggang sa susunod na pagkakataon.